Good morning mga ka-office. Start na tayo ng pamamandaw.
Alas 8:30 na mga ka-office. Galing pa ako ng bayan. Bumili lang ako ng materyales para dun sa ginagawang may project doon. Naubusan ako ng cutting disc kaya ano ba?
At para mapabilis ang pagbaba ko sa ilog, dito na ako dadaan sa shortcut.
So 8:30 na. Eh para maka-shortcut ako, dito ako dadaan sa
Likod bahay lang namin ito at tanaw na tanaw sa baba yung ilog.
yung bahay namin. Ayan. Dito lang ito. May shortcut dito. Gawa ng may natumbang puno dito nung nakaraang taon, nakaraang bagyo. Pinalagari ng may lupa.
Medyo matarik ang pababa nito pero walang problema dahil may lubid naman na nakaabang.
Dito yung daan.
Ito yung ginagamit naman ng naglalagare panghila ng kanilang pinutol na tabla.
Sa mga kawil ko, yung nilagay ko dyan kahapon, andito lang banda.
Medyo hahaluan ko lang ng konting laro.
Hindi ko na po napapakita ang video ah.
Kunyari magrarapel ako pababa para mas exciting.
Subukan natin. Lagi naman tayong nagrarapil eh. Nung nasa Laguna ako, lagi ako nagrarapil eh.
Hindi ko na nga lang maipapakita pagbaba dahil unsafe. May hawak akong camera sa isang kamay at yung isa naman nakahawak sa lubid.
Oh. Sabi ko naman sa inyo, shortcut ito eh.
Unsafe yun. So ito na tayo, nasa baba na.
Ayun eh. Tanong ko na yung mga kawil. Yung isa walang huli eh.
Ikwento ko lang mga ka-office ano. Nag-post ako kahapon.
Yan yung una oh.
Aba, nagulat ako. <laughs> Ang dami agad ng views.
Walang huli.
Yung iba naman, nagmamaktol. Nabitin daw sila. <laughs> Ang ganda nga naman daw ng intro. Pero bandang huli, sinundan nila. Akala daw nila may mahuhuli.
Ko, wala rin pain. Parang walang mga huli.
<laughs> Nape-pressure tuloy ako. Eh kung sa pamain lang, talagang napakaganda ng mga bulate ko kahapon.
Buhol-buhol oh. <laughs> Buhol-buhol, ibig sabihin ito, kinagat kaya lang hindi natin nahuli.
Marami din na nag-comment ha. Makakahuli daw talaga ako. Eh paano na lang kaya pag nabokya ako ngayon? Nakakahiya naman sa mga umaasa.
Isa na.
Pero mga ka-office, in reality, pag ako'y naglalagay ng mga kawil, I make sure na kinaumagahan o kinabukasan, may mahuli talaga ako.
Binatak lang, pero walang huli.
Ngayon, kung may mahuli, swerte.
Yung isa wala rin.
Eh pag wala, eh totoo talaga ang kasabihan ng pangawil, eh talagang sugal yan.
Yung pinainan natin ng dalawang kawil ito. Wala rin huli. Wala pa tayong huli.
Hala, para nakikinikinita ako ng dulo nito ah.
Yung isang yan wala rin.
Noong nakaraang buwan, ganitong ganito rin <laughs> nangyari.
Bihirang-bihira ang pain.
Pero okay lang, kung walang mahuli, eh punta sa palengke, sa bayan. Basta mahalaga, nairaos ko yung hilig ko.
Ano din dalawang pain.
At hindi lang yun, yung mga kaopisina natin, gustong-gusto nilang ganito eh. Ang dami nag-aabang tuwing mangangawil ako.
Ano yan?
Wish ko lang sana kahit wala akong mahuli, andyan pa rin kayo ah.
Wala.
<laughs> Yan, nagkatotoo na nga.
Yung isa wala rin. Bokya. Bokya tayo.
12 kawil, kahit isa hindi tayo napagbigyan.
Try natin sa igat.
Pero wait, may 4 na kawil pa ako dito para sa ikat. Wala rin. Tilapia ang pinampain ko rito. Ubos na rin kasi yung mga matatabang bulate. Yung una, wala. Ikalawa, sinabit lang, wala rin. Ikatlo, eto. Ay, talagang walang huli. Pati yung ikaapat, wala rin.
Uwi na tayo mga ka-office. Wala talagang huli. At para naman wag masayang yung kalakad natin. Nakakahiya, uwi tayo sa bahay. <laughs> Walang dala. Ito. Nanguha na lang ako ng pako. Marami dyan sa gilid-gilid. Eh at least pwede ibabaw sa kanin. Pwedeng ihalo sa ulam. Ito na lang uwi natin.
Sorry ah. <laughs> Wala tayong huli. <laughs> Ano, okay lang. At kasi naglibang naman tayo. Marami nabitin. <laughs> Marami nag-abang. Pero ganun talaga ang pangawil. Bawi na lang tayo susunod. Malapit na rin naman ang igat hunting. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. <laughs> God bless.